Hello, hello, hello! Hello, Philippines! Hello, world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog, nasa inyo'y bumabati. <laughs> Chawot! Another day, another vlog na naman tayo. Hindi na sana ako magba-vlog ngayon, kaso may naisip na naman akong paksa natin ngayon. Boom! Bato-bato sa langit, ang tamaan sa pool. <laughs> Biro lang po. <laughs> Charot! Okay, number 1. Doon ka bumawi sa taong tumulang-tumulong sa iyo noong wala ka. Yung mga naniniwala sa iyo na kahit ikaw mismo, ikaw na hindi mo na kaya. Hindi sa taong bumati lang sa'yo noong nakabangon at may mapapakinabangan sa'yo. Number 2222. Huwag kayong bias, huwag one side. Kasi yung pinakikinggan nyo, iniiba ang istorya. Di nyo naman alam lahat. Pero kung mag-react kayo, puro judgment. Ugaliin natin na makinig muna tayo sa kwento. Pero wag muna tayong magsasalita ng masasakit tungkol sa tao hangga't hindi natin alam ang totoo. Number 3333. Huwag tayong mag-focus sa bagay na nakakapag-stress sa atin. Piliin natin kung saan tayo sasaya. Basta wala tayong tinatapakang tao. Tuloy lang sa buhay. Tandaan mo, maikli lang ang buhay. Kaya sulitin nating magpakasaya sa mga gusto natin. Hep, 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 hep. Siguraduhin mabuti, ah. Andiyan si Ama, laging nakabantay sa atin.
Number 4, 4, 4, 4. Boom! <laughs> Charot! Alam mo, kapag nasuot ka ng damit na puting damit na may mantsa, unang makikita ang tao ang may mantsa kaysa sa kulay ng damit mo. Ganon din sa buhay. Ang unang makikita ng tao, ang unang makikita ng tao ay mga maling nagawa kaysa sa mga nagawa mong tama. Very good and very bad. O siya, hanggang dito na lamang po tayo. Sa susunod ulit, ito po si Ka Labs TV Vlog ang sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye! <laughs> Charot!